Hello guys, isang magandang hapon po sa ating lahat. Ito po, November 28 ngayon, araw na naman at oras ng ating paghahanda. Ito na po yung ilang araw bago sumapit ang December. Ang pagbabawi ng mga tindero-tindera. Lalong-lalo na po ang katulad namin na nasa retail industry. Ito po yung inaabangan namin kasi ito po yung pinaka-bonus month namin. Kung mga sa empleyado eh, naghihintay sila ng 13-month pay. Kami naghihintay ng Christmas Day para po, ayan, sa panibagong araw ng benta at maganda na naman po nating awa ni Lord, kita. Mababawi po natin yung mga araw na walang masyado tayong benta. So kami po, ato, katulad sa akin po ngayon, sa ang dami ko po kasing naging sobrang busy po ako nung makaraan. Tingnan po, nanda ko na po yan yung mga hanger po na gagamitin natin kasi mag-e-extra po tayo ng sabit sa labas. Yung, alam nyo yung sobrang daming, ano, nakikita nyo na display. Ito po yung mga buwan, ito pong buwan na papasok ang December. Starting ng December 1, yun po, full time na po kami sa pag-display at pagbibenta. Kaya pasensya na po yung may mga okasyong mga imbitahin. Iniimbita po kami, hindi kami nakakapunta kasi po sa aming mga nagtitinda, napakahalaga po ng mga araw ng December. Kaya bawal po sa amin magkasakit, bawal sumama ang pakiramdam. So, nakapokus po talaga kami ngayon sa aming tindahan. Ang opening po namin pag nag-start po ang December ay magiging supposed to be 7 po kami nag-open kasi di kami sumasabay kasi nasa palengke po kami, hindi po kami sumasabay sa bukasan po ng palengke na 5, alas 5 po ay may mga namimili na pag ordinary month. This time po, ngayon po kami ay mag-aalas 5 na. Ang palengke po nagbubukas ng 4:30 in the morning during po ng season or holiday season or ng December 1. Starting ng December 1. But and then, ang mga katulad po sa amin na dry goods ay 5 po. So, nauna lang po ng 30 minutes yung pagbubukas po ng palengke natin. Kasi iba po talaga yung palengkehan po ng mga pagkain. So, sa amin po, since dry goods naman po kami, hindi naman po sa amin masisira awa ni Lord kapag ka hindi agad naubos. Pero, yun po yung magiging opening time po namin, 5 to 8:30. So, full time po kami ng focus. So, imagine niyo yun, more than 12 hours po siya, 14 and a half or almost 15 hours po kaming open. Yes po, yan po yung aming everyday shop or store opening routine. So, ano na po kami niyan, katulong po namin yan sa pagbubukas, sa pagtitinda. Na kung dati po kumukuha kami ng dalawang tindera, usually, ngayon po ay, since malalaki na yung mga bata, ayan po, hindi na po kami kumukuha. Sila na lang po, tulong-tulong po kami paglabas po nila sa school. Ayan, takbo na po agad sila dito. Yung half day naman po kasi yung dalawang bata lang sa school, hindi naman po sila whole day. Tsaka ano naman po ang kagandahan po ngayon kasi alternate po sila. 1 week po sila ng modular or ng online. Tapos 1 week naman po sila ng face-to-face. So, ayun po, ang laking bagay po sa amin. So, dati po nagko-close din kami ng December 25 but na-found out po namin na maganda din po yung benta ng December 25. So, hindi na po kami namamasyal noon. Like before po, namamasyal pa kami noon. Minsan, nakakapagbukas kami after lunch ng 26 kasi nga minsan sa Manila na kami natutulog. Ganyan, nagma-Manila Ocean Park kami. Nagpapamagdamag kami dun sa Rizal Park or nanonood kami ng sine. But itong previous years po, basta after po ng pandemic, di na po namin yung ginawa. Bukod po kasi sa hindi na kasing sigla, kasing saya po ng bentahan nung before pandemic time, eh talaga pong ang mga tao, ramdam mo po yung pagtitipid nila at pagbabudget nila. So ngayon po, yun na po yung aming nagbubukas po kami ng 25 ko. Kaya sa mga gusto pong mag-Christmas habol or Christmas rush para sa mga inaanak, open po kami ng December 25. At saka January 1 or New Year. Before po, yun, yung dalawang araw na rest day namin. Ngayon po, nire-rest day namin yan kasi after po niyan, mga middle po ng January ay yun po. Kasi nakapamili na sila ng mga damit. Ang damit naman, alam nyo naman, sa primary needs ay pangatlo lang po siya. So mauna po ang ating food and shelter. Yung sa shelter, kasama na po doon yung kuryente, tubig at yung mga payables ba? Si Judith at saka si Billy. So, ito pong aming rest day ay next year na. So, actually, pag nasettle namin yan, di kami masyadong, ano, mga magpapahinga lang kami na isang araw, ganyan. Isa or dalawa. Papasyal sa mga mahal sa buhay na ay, hindi napuntahan ng Christmas, yung ganun lang. Dadalaw sa pagbibigay galang sa magulang. Eh, sa amin, nasa puntod na yung aking magulang, yung ganyan, sa ibang relatives. Ayun po. Yun ang aming daily routine after Christmas. So, ngayon po, ako'y naghahanda na po. Ang dami na po, naghahanda na po kami sa shop kasi ito po lang yung aming pangbawi sa mga araw na ayan po. Nakita niyo po yan, oh. Napakadami po ng pinamili naming paghahanda kasi ayaw na po namin makipagsapalaran. Danas na po namin namamaga po kasi yung likod ko sa sobrang kabubuhat. Kasi pag nagbayad ka po ng porter, pagka mahal-mahal, kung dati 50 pesos ang bitbit sa Blue, nagiging 100 po yun, minsan 150 pa. Tapos ang layo na ng nagiging sakayin kasi nga, alam niyo naman sa Divisoria, sa Baclaran, halos wala ka nang madaanan kasi Taytay, halos bukod sa layo, wala ka nang madaanan kapag ka may bitbit ka lalo ng malaki. Kaya yun, hindi ka na makakasakay basta-basta. Kaya yun, inuuna namin yung mga mahirap bitbitin at bulky. So, kung meron man po kaming bibilhin sa start ng first week ng December, eh yung mga pang ano na lang, pang back up, back up dun sa mauubos kasi maaga po yung ibang mga mommies namimili ng mga pang Christmas party ng mga kids gawa ng para nga mas makamura kasi pag medyo nagtataas na or papunta na ng mga Sweldo, start ng 15 ng December, swelduhan. Nagdadagdag na rin po yung mga nag-wholesale sa Manila ng 10 to 20 pesos per items. Kaya naghahabol din po sila na makamura. Kaya maaga rin po silang namimili. Liban na lang kung minsan ang bonus kasi ng ibang company eh after, sinasabay pa sa 15 na swelduhan. So, kami ngayon po ay nagre-ready. Ayan po, oh. Tingnan niyo po, oh. Ready namin para yung ano, ayan po, hindi ko pa lang nasasalansan. Ang dami pa po. Kasi nga, nagkaroon kami ng ano, ng, ayan nga po, namatayin na kami. Kaya medyo, ayan po, ng kapamilya. Kaya, ayan, nagre-ready na po. Ayan po yung mga, ayan, mga nag-restock na po kami. Ayan, nag, ano na po kami ng restocking ng mga items natin. Yung mga shoes coming pa lang. Baka po, ayan yung first week na kasi medyo puhunan, madugo sa anda. <laughs> Sorry po, wala pa kaming masyadong ano, paikot pa lang kami ngayon ng para naman sa mga footwear. Ayan po. Sa slippers po, ayan. Binano na po namin para hindi, yan po kasi yung mga mahirap bitbitin. Ang hirap mo niyan ipakipagsiksikan sa tao kasi bulky. Yan po yung mga shoes natin, oh. Inano na po natin, oh. Ay, mga slippers pala, sorry. Shoes ang coming pala. Yan po na yung inuna namin i-stock kasi yan po yung bulky bitbitin. Kapag damit kasi, isa, dalawa kaya ko pang bitbitin na kulay blue. Pero yung mga slippers po, naku, mabigat na po. Bulky pa. Ayan po, naka-ready na yung mga kulay, ay, mga damit, oh. Ayan, mga naka-ready na po yan. Ayan po, yung mga stock natin. Ayan po, hindi po kami masyadong nag ano na ng madamihang pamili kasi baka mawala. Minsan po kasi naranasan na namin, nawalan po kami ng isang bulto, yung isang ganyan po na plastic na blue. Ito pong ganito, na mga sando. Assorted po yun ng mga, yung pambahay-bahay kasi pag after Christmas, pambahay na binibili nila para nga naman nagagamit kasi kung puro panlakad after ng occasions, madalang na silang maglalabas ng bahay. Kaya, ayun, na anuhan po kami. Di malaman, kasi ayaw naman nilang silipin yung CCTV nila kung kami po ay nanakawan o nasalisihan. Pero ang alam ko po, hindi talaga binigay sa amin. Kaya lang, sobrang dami kasi ng pinamili at nagsusuka po nun si Bunso nagkataon. Kaya hindi ko rin po siya ma-detect kung ano po siya, kung hindi ko matanda ang maigi kasi nga sobrang ano namin. Pero basta tanda ko, sa pagkakatanda ko lang ay hindi sa amin na iabot. Ibang, kasi dalawang blue yung binili ko sa kanila eh. Isang blue lang yung naiabot kasi nga aligaga na kaming tumakbo ng banyo gawa ng nagsusuka na nga si Bunso. So, kaya yun po, medyo ano kami pag namimili pag December. Kasi kailangan nakafocus kami dito sa tindahan, ang mamimili ay isa lang. Kasi gawa ng kailangan, iba, kailangan bukas para yung benta.
Yun po, awa ni Lord. Pagka kasi po nag full time kami, nakapokus na, nakaplan na, nakakabayad kami ng mga utang-utang, awa ni Lord. Nakakabayad kami ng aming mga Billy and Judith on time hanggang January. Kasi tsaka rehistro, renewhan ng mga ano nun, bayarin, renewhan po, bayarin ng aming mga Billy and Judith. Nadadagdag po doon yung whole year na namin binabayaran yung aming PhilHealth, yung quarterly na binabayaran yung aming SSS, tapos nagbabayad po kami ng, ay nagre-renew po kami ng business permit, barangay permit, DTI 5 years naman po yun. So, yun po yung mga binabayaran namin during January, yung mga amilyar, yan po. Ay, hindi naman mga kasi isa lang ang aming ano, yun, nagbabayad po kami ng amilyar. Yun po yung hinahabol namin na ma-sustain namin o makuha namin yun sa kita, awa ni Lord, ng December. Yung ano ng mga bata sa school, mai-settle namin yung kanilang mga payables. Kahit wala po sa aming masyadong ano, wala po kami masyadong extra. Ayos lang po basta nakaraos yung aming mga nakakapagpasakit ng ulo. Especially po yun po yung mga kailangang isettle, si Billy at saka si Judith. <laughs> Ayun po. At saka, yung alam mo yung maalman sa pakiramdam yung isip mo eh makapahinga man lang kahit na isa, dalawang buwan sa bayarin. Napakalaking bagay po nun sa amin kasi masakit po sa ulo. Dumadamay ang katawan kapag tayo po ay may inaalala. Yung sakit daw ng isang kalingkingan, ramdam ng buong katawan. Parang ganun din po yung sa mind, yung sakit ng ulo, saka iisip mo, buong katawan sumasama. So minsan, alam mo yung kahit na simpleng bagay lang, since napagsama-sama mo, mag-iisip ka, uy, paano ko isi-settle bayarin ni Judith ko dito sa Meralco, bayarin ni Judith ko dito sa, lumaki kasi yung tubig namin eh. Nga po pala St. Joseph, pasuyo naman po, wala naman po kaming kantin. St. Joseph Water Services, wala po kaming kantin, wala rin po kaming restaurant. Bakit ko po tubig ko po, kulang-kulang 2,000, naiwan po sa bahay, dalawang bata. Half day lang ang pasok, tapos puro online pa. Bakit po ganun kalaki ang bills namin? Mabag naman po kayo. Pakicheck naman po kung, kasi luma na yung aming kontador, baka pwede nyo naman pong mapalitan or ma-check kung may problema na. Kasi, Diyos ko po. Dati po binabayaran namin, nagsimula kami sa 100 plus, 200 plus. Nung bago nila biniglang itaas, nasa 400 plus. Pinakamalaki na yung 600 kasi nag-automatic ako ng washing machine. Oh my God, ngayon po, kulang-kulang 2,000. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, 3 times more than. Please, St. Joseph Water Services. Paki naman, no, palambing naman dyan. Baka mapasyalan nyo naman yung aming kontador ng tubig. <laughs> Laki, so pasensya na po ah. Kasi, Diyos ko, imagine niyo po yun, oh, 3 buwan ko na sana yung bayad sa tubig. Inisan niya lang ng kolekta sa akin pang isang buwan pa. Tapos higpit-higpit pa. Pag hindi mo nabayaran agad, ayan na, may patong na. Diyos ko, yung pangmerienda namin, tinangay pa. Pakisuyo naman po sa inyo.
<laughs> Pasensya na po kayo ha. Napakadaldal ko po. Ganito po talaga tayo mga nagnenegosyo. Kailangan mga PR. Madaldal. <laughs> Kasi pag tahimik tayo, paano tayo bibenta? Tingin-tingin lang. Malay ba ni customer kung meron kang mga i-offer sa kanyang maganda, may kailangan siya, may maisasuggest ka pang mas maganda kasi dun sa display mo, or pwede mo siyang matulungan kung ano yung bagay dun sa outfit ng occasions na pupuntahan niya, o di ba? Isa po yan sa mga techniques ng pagiging tindera. Dati po akong sales and marketing, pero ngayon po, tindera in Tagalog, in short, on my own. O, di ba? Saan ka pa? Sabihin barya-barya yan. At least hindi ako nangangamon. May sarili akong pera, may sarili akong oras. <laughs> Thank you so much po. Sige po, sundan ko ulit ng part 2. Magsi-CR lang po tayo. Sorry po, excuse me. Thank you so much. Babush, ito po ang inyong mama, tindera ng mga damit. Kung meron pong may mga kailangan, mapapambahay, panlakad, mama at your service. Thank you po. Bye-bye. <laughs>